Ilang residente sa Masbate City nagtipon-tipon sa isang matagumpay na peace rally upang itakwil ang Communist Terrorist Group at itaguyod ang kapayapaan sa Barangay Bio. Ang detalye sa report ni Eden Flororita.
Isang matagumpay na peace rally ang isinagawa sa Barangay Biyong, Masbate City nitong Nobyembre 30 na pinangunahan ng 96th Infantry Battalion. Dumalo sa aktibidad ang mga dating NPA, mga residente at lokal na pamahalaan ng Masbate City at mga ahensya ng pamahalaan. Ang peace rally ay layong suportahan ang kampanya ng pamahalaan na wakasan ang insurhensyang dulot ng mapanlinlang na CPP-NPA-NDF. Ang aktibidad ay bahagi ng isang mas malawak na inisyatibo upang itaguyod ang kapayapaan at kaunlaran sa komunidad, lalo na sa mga lugar na apektado ng mga komunistang grupo. Pinuri naman ng pamunuan ng 9th ID ang patuloy na suporta ng mga residente at lokal na pamahalaan ng Masbate City sa ganitong aktibidad na naglalayong tapusin ang insurhensya at palaganapin ang pagkakaisa at kapayapaan sa kanilang lugar. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.